Wala akong reaction kasi dati na yan nangyayari. Matagal na yan. Noong 2000, but I think 3 years ago, 4 years ago, may nangyari na din ganan yung estudyante ko. Sinaksak din. That was eve ng December 24, simbang gabi. Pinasok din yung bahay. Sa Yumang yun eh. So, yung estudyante, sa awa ng Diyos na buhay, yung estudyante. Pinasok din, sinaksak din, ilan saksak. So, itong year na din ito sa may tiga-Buayan, ganun din yung nangyari sa estudyante ko, sinaksak sa muka, sa katawan din. Nabuhay din yon, so nahuli yung pumatay dito sa tiga-Buayan. And then, hindi mo din, kumbaga sana hindi na yan lumang bagong tugtugin, lumang tugtugin na yan. So, but anyway, yung mga kapulisan naman natin is, ginagawa naman nila ang paraan na mahuli talaga. Siyempre, iniimbestiga din nila mabuti kasi mamaya mali ang hinuli nila, hindi naman pala yun. So, pinag-aaralan din nila. I mean, gumagalaw din yan. So, ang sa akin, kung anong pwede kong, kasi may nag-interview na rin sa akin kanina, kung anong pwedeng may tulong ng Golden State, sumuporta sa kanila, sa school, susuporta kami.
So, ibig sabihin, ma'am, panawagan niyo hindi magkumpiyansa yung
Yung panawagan ko sa mga estudyante, di ba lagi kong sinasabi sa inyo, huwag kayong magkumpiyansa. Huwag kayong magtiwala sa bawat taong nakakausap ninyo. Di ba lagi ko yan sinasabi, not only minsan yung sa interview, ako lagi kong pinapangaralan ng mga estudyante namin, yung ipit-ipit gang na yan, yung mga minsan yung nire-rape, mga rape victims, nang hindi mo din masasabi kung anong, huwag magtiwala. Kailangan malakas ang pakiramdam ninyo. Eh, imagine sa bahay na to, sinong gagawa niyan? Yung mga akyat bahay, gang din yan, marami nang nangyayari dito sa atin. Medyo at least, nabawas-bawasan, medyo at least talaga ngayon kumikilos, no? Kumikilos, marami nang nahuhuli. And I'm very thankful sa ating kapulisan ng, kumbaga sa ano, maganda ngayon yung performance nila na marami nang nahuhuli. So I think itong nangyari sa MSU na estudyante, eh, Hindi din tumitigil ang kapulisan natin na hanapin. Oh, basta yun lang tamang tao ang pumatay kung doon sa bata.
So, direkta pagkasabi, ma'am, kinukundinan niyo yung krimen.
Ng ano?
Yung krimen, kinukundinan niyo.
Yung krimen.
Yun na yan.
Yung oo, yung krimen at yung talagang galit ako diyan sa anong yan. Talagang hindi naman talaga tama yan, lalo na estudyante. So, si Maria Joseph, ang feeling ng isang magulang, anong nararamdaman mo na magulang na makikitang ang anak eh pinatay, pinaso? Dati na yan. Ilan na estudyante ang ginawa ng ganun sa amin? So, nafe-feel ko rin, kahit kami mga private school, kailangan magtulungan din kami para masugpo yan at ma-aware ang estudyante na gano'n. Na hindi lang yan sa paglalakad mo eh. Eto sa loob na ng bahay. So kung ang aso eh hindi tumahol,
Oo.
di ba? So hindi mo masasabi kung yan eh.
May sabi.
Alam mo na, yung iba merong ginagawa dyan. Hindi lahat. Meron nga dyan, pinasok din yung bahay, ni-rape pa yung empleyado. So, hindi mo masasabi ang panahon. Kailangan talagang huwag magtiwala.